Bravehearts, welcome back sa ating channel. And meron na naman tayong tanggap na phone Redmi Note seven. Ayan, so kung mapapansin nyo, lagi lang nagbi-blink sa logo. Okay, so tingnan natin kung ano magagawa natin dito. And buksan na natin. So papainitan lang natin yung likod niya gamit ang hot air. Pero nasa low heat lang siya and medyo malakas yung ating hangin. Okay, hanggang sa lumambot lang yung uh, adhesive dito sa back cover. Medyo matagal lang ito gawin dahil masyadong uh, kapit na kapit yung uh, glue na, gina, uh, na originally dito sa phone na to. So ibig sabihin, ako pa lang yung magbubukas ng phone na to. So yun ang issue niya, uh, yung logo, uh, nagbi-blink lang or nagbo-boot loop, yung sa tawag na iba, boot loop. So paulit-ulit lang na yung logo nag-a-appear, nawawala. Then ganun lang. Hindi siya nagtutuloy. Okay, so <clears throat> ito ang gagawin natin dito since boot loop ang uh, problema niya. So hindi natin gagalawin yung motherboard sa ngayon. Titingnan muna natin, no? And meron muna tayo isang gagalawin dito dahil doon sa karaniwang issue ng Redmi, yung boot loop na yan, uh, isa sa pinakakaraniwang uh, repair na ginagawa ng mga technicians ay uh, yung pinaka-power source ang chine-check na uh, nagiging dahilan kung bakit uh, nagkakaroon ng boot loop, no? So hindi nakukuha yung tamang power o ng tamang supply ng phone para magtuloy siya na mag-on, uh, no? So yun yung gagawin natin. <clears throat> Okay, so ito binilisan na natin yung pag uh, uh, pagbubukas dito, no, sa part ng opening, medyo matagal kaya naka-fast forward na to. Okay, so dito tayo medyo nagtagal. Mas matagal pa to kaysa dun sa ginawa natin na solution. Ayan, sobrang dikit talaga nung glue na ginamit natin. Okay, so karaniwan plastic yung ginagamit natin pangtanggal, no. Then ginagamitan din ginamitan ko rin to ng uh, ng metal or yung blade kasi napakanipis nung ano nung gilid na para matanggal mo, no.
So ito, tinanggal na natin yung battery and uh, nandito yung problema. Okay, tatanggalin lang natin yung uh, takip ng uh, uh, pinaka-board ng battery at uh, makikita natin dito yung fuse. Ayan, yan yung fuse. Okay, so ang gagawin lang natin dito, ayan, nilagyan ko ng flux yan or yung pampalambot ng L E D. And then, uh, ito, tatanggalin na natin, no? Medyo, uh, medyo matagal lang ng konti itong pagtatanggal dahil uh, itong soldering iron ang ginamit natin. Okay, so yun, natuklap na natin. Okay, so ang ginawa ko lang dyan, kiniskas ko ng konti yung uh, pinaka didudugtungan, yung kinaka kinakabitan ng L E D. Okay, and then naglagay na tayo ng isang buong L E D para mapag-connect yung both ends nung pinagkabitan dati ng fuse. Okay, so pag maayos na, ayan, solid na siya. Ibabalik na natin siya sa dati. And <clears throat> eto na ang pinaka solusyon sa ganitong problema, boot loop. Try na natin uli kung ano ang resulta ng ating ginawang uh, solusyon. Okay, napakasimple lang nitong uh, Redmi uh, na problema, no? So, eto. Ayan, so nagcha-charge na yung logo, lumabas na. Okay, so dapat lalabas yung battery status. And yun, lumabas yung battery status. On natin. <clears throat> Tingnan natin kung uh, magtutuloy-tuloy na ba na mag-boot itong cellphone na to. Ayan. So, ito ay ano ah, Redmi Note seven. Ayan. So, lumabas na yung uh, M I U I. So, ibig sabihin magtutuloy-tuloy na siyang mag-boot. Okay, and then, at ibig sabihin lang din, working na yung cellphone na to. Alright. Ayan, so pwede na natin ito ibalik sa may-ari. Thank you for watching at uh, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel and like and share ang video ito kung ito ay nagustuhan mo. And tap on the notification button para laging updated ka sa ating mga videos.